Ang sarap maggala pag umaga. Hindi pa masyado mainit.
Banak daw.
Ay, banak! Elson! Si Ellison. So, kaibigan ko galing po abroad.
Saan ka? Elson?
Ayan. So, ito po yung aming slaughterhouse. Yes. Saka ng gulay at isdaan. Ayan.
Yan, tutuyo.
Wala naman. Ano kumakain yan talaga? Emilda. <laughs> Si Susan, ano ka? Kita mo si Daising. Punta na ako doon. Yan, ang pinsan ko, mapakaganda. <laughs> Okay, so titingin pa kami ng ibang mga isda dito sa kabila. Ah, ang ganda. Dito pupunta po kami ng taas ng palengke. Yan. Ano? Ano ga? Ayan, may nakita tayong kaibigan. Ayan, tumingin kami ng isda. Oo. Sino nga yun? Kapitan yata yan eh. Parang kilala ko. Sino nga ito?
Yung bumati sa'yo sa tibag kanina.
Yan, oo, parang kapitan nga yan. Hindi ko ma... Kang Inay Banak, hindi na talaga makatanda kung sino ang mga bumabati. <laughs> Ayan. Ayan, Konsehal. Kapitan, kamusta po? Good morning.
Yan ang mayaman dito sa palengke.
Ayan po, ang aming kaibigan talagang ang pinakamayaman kong kaibigan. Hello po, Konsehal. Kamusta na?
Small but terrible.
<laughs> Malapit na po. So, yan, nandito na ako sa mga gulayan. Ayun. Ito ang aming pamilihang bayan. Ayan, Konsehal, kamusta na po?
Hey.
Ayan, kaibigan ko. Bibili po ng makakain po sa taas. <laughs> Ayan, ang kaklase ko, oh, ang pinakagwapo. Ayan, hello. <laughs> Pumunta po kami dito sa kabila pong bagsakan. At talaga naman, may bibilin. Hello, kamusta? So, yeah, may bibilin si
Magkano kilo din eh?
Sa mustasa. Ayan, ang dami mga gulay. So po dito sa bagsakan na ito ay napakamura po ng mga bilihin talaga naman. At may nakita po akong kaibigan. Hello, kamusta ka na?
O, ano nangyari sa iyo?
Diabetes.
Naku, Batangas.
Saan ka ngayon nagtitingin?
So, yan po kaibigan ko. Matagal ko din nakita at ngayon may diabetes pala. So, ikay papagaling at iwasan ang hindi magandang mga kain na para sa diabetes. Naghanap kami ng mga gulay-gulay. Basta ingat lagi ha.
Bye-bye.
Bye-bye. So, yan mga sariwa pong talong.
Hindi din na din eh.
Yan.
O, te, magkano sa talong?
Talong.
Seven.
Talong daw.
Ay, pili mo maganda.
Hindi yung maganda oh.
70 lang ho dyan, 70.
Yan. So, dito.
Huwag mo sa... Ito, ano? Eh, diretso na kasi pwedeng pantorta.
Makikita ko rin mamaya yan. Tutorta pa, tagal-tagal yun.
Oo, okay lang yan. Ganyan ang kaliliit, hindi masyadong ano.
So, yan. Napakamura po ng talong dito. 70 pesos, sariwa-sariwa. So, ilan ang bibili natin? Ha?
Ha? Sige.
Ilan ang bibilin?
Ano ba yan?
Ayan. Ito nyo, sariwa ng ampalaya.
Ano ba lang?
Talong.
Wala king size. Celery na lang binili ko.
At, yan. Isda pang, ito po yung tawagin sa amin ay tinapa. Ayan, tinapa. Kamusta?
30 daw po.
Ah, ang kaibigan ko. <laughs> Ay, nagkita na rin kay mama. So, hindi po mapakali si Boknoy kung anong bibilhin. Talaga naman kung saan saan po pupunta. Ayan. Talong pa rin. Nakabili ng talong. Talagang bibili pa rin ng talong. 70 dito po ay 40 lang. Aba, talaga naman. Iba-ibang presyo.
Lalo.
Ha. Pero nakabili na po kami doon 70. Diyos ko, ano bang gagawin natin? Alam ka naman, bumili na naman tayo uli. Ng siling labuyo at siling green. Ayan. So, ayan, nabili namin na. Ayan. Sibuyas, bawang, ampalaya.
So, 60. Oh, 50. Sabi
Magkano lahat yun? Ha? Boknoy, magkano lahat?
Alin?
Yung nabili natin.
60.
60 pesos lang lahat?
23. Ito? Ito. Hindi. Ito na lang naman.
Thank you, Kuya Wilson. Yan muna ha. Big
So yun, iwan muna namin pansamantala ang bibili namin.
Ano siya mabibit-bit?
Ang bumili ng gulay sa bagsakan ay pupunta naman po kami sa palengke. Ayan, ito po ang pinakapalengke namin. Ayan. Ayan. So madadaanan po namin ang mga nagbebenta po ng mga buko. Ayan. Sarap. At bibili muna po kami ng tuyo. Ayan.
Ang paborito ng sup-sup eh.
Ano?
Ito yung binigay ng malalapad naman rin.
<laughs>
Hindi naman na rin.
Hindi ka replying.
Hindi.
Ito ay.
Ano?
Nandyan doon dati nung ano.
Ay, nandun. Ay, dito na nga.
Yan na nga yan.
Ari naran eh. Inilipat ko lang din eh.
O, yan na nga. Yan yan.
Magkano nga dito?
270.
Sabi ng ano. Yun nga, gano'n.
So, anong tuyo po yan? Yan nga yan.
Ito na nga, manipis.
Ito nga, kinakita mo ga?
<laughs> Ari nandun dati.
Ah.
Inilipat ko lang.
Sige, abila ko dito.
Mga ilan? Oh.
Sandaan. Ha?
Ayan.
Kailan ba? Hindi kita babanggain.
<laughs>
<laughs> So, yan. Ang dami po mga tuyong pamimilian.
Magandang isang guhit.
Ano, di ba? Naghahanap po kami ng mga itlog para po sa ampalaya. Ayan.
Magkano to? Hindi eh. Ha? Magkano ka lahat ng dino? 135?
Lalaki ano?
Ha?
Lalaki.
Doon tayo mamaya, pagbaba na.
Pagbaba na, baka mabasag.
Mababasag na pag...
Yeah. Punta na po kami sa taas. Sa wet. Dito po kami sa taas sa bilihan po ng mga karne at mga isda. <clears throat> Ayan.
Mayroon oh.
<clears throat> Ayan. Iba't iba mga isda.
Dahil mo na kayang kulang, wala naman eh.
Ayan. Ah, dami mga sariwang isda. Hello.
Yung sa gulonggong.
Ganda oh.
Ito mo ano mahal.
Sariwa naman eh.
Pinakamaganda na palengke, ayan. Oh, taray! Matambaka, napakasariwa, sobra.
Magkano dyan? Mahal nga eh.
Oh, mahal talaga.
180 ang tulingan.
Mahal ang isda ngayon.
Walo. Jetang Social
Yung maliliit, prito.
Prito mo yan, kaliliit.
Malulutong.
Tapos si Jenny, bang magprito itong natutong.
Malutong. Hindi masyado.
Ikaw magluluto.
Abay, magluluto ng ano ka, lulutuin ko. Yan, nagtatalo po kami kung sino magluluto daw. Ito, pirito lang na gano'n, oh. Malutong yan.
Kaya nga. Ano silang hasa.
Ilan ba?
Kalahati lang. Pili mo. Ang kaliliit naman yan.
Yan. Para marami, di ba?
Sige, ito yung maliliit na lang.
Ayan na, kalahati na eh. <laughs> Ayan, meron pa yan.
Wala pa yan.
Ayan. Mga gulay. Okay, ito.
Mo muna ating tutulungan sa gatas at diaper. Hayaan mo.
Turo mo ako doon, sabihin mo sa akin ha. Sa kamag-anak ka mo, hindi lang ako makala.
Eneng, ah. Paano daw nito? Comfort lang. Comfort lang.
Okay, magugulang. Malaki, magulang na. Okay, okay.
Ayun na, oh. Dito na.
Sa akin na rin.
Ah. Ayun na, 1/4 lang.
Wala, magkano kang 1/4?
40 nga.
Talagang tandaan na, Char!
Kaya ano ito?
Ha?
Ha. So, ang 1/4 po ng mustasa ay 40 ngayon. Pero fresh na fresh naman po. Yan. Bili na po kami ng mustasa, mga gulay, ayan, mga sariwa. Ngayon ay uuwi na po kami. Ayan, bibili po kami ng mantika.
Ha? Ha? Tikitin mo, pamitan mo? Sige,
Ayan. Bibili pa tayo ng ano, itlog.
Oo. Bibili naman tayo ng
Bibili rin po kami ng itlog.
doon na lang.
Saan? Sabi mo na. Ayan, pauwi na po kami. <laughs> Nakabili na po kami. Dadaanan na lang po namin yung una po namin na pamilya doon sa Bandarong po.
Nadaanan po namin ang Una po namin na pamili doon sa Bandaron.
Huwag ka na bumaba.
Yan, natapos na po ang aming pamimili. Pauwi na po kami. Ayan. Diyos ko, ang init na. Inabutan na po kami ng init ni Boknoy.